Ayan, first catch ayan si Sir Pelby. Ayan na nga, wow, at Isang kilo eh, kulang kulang isang kilo yan ah. Ayan, ayan, ayan. First catch. Fish on, fish on. Si Sek naman. Ay, ang laki niyan Sek. Sek, malaki yan. Ang lakas eh, oh. Ay, si Sek Kanchi naman. Ay, hindi. Mga kalahating, kalahating kilo. Ayan po. Golden. Ah, makagat talaga ang gold. Ay, yung honeycomb Honeycomb Ay, muntik pa makawala ano. May kalahating kilo. Kulang ko lang, kulang. May Sek, sek, pakita mga sek. Ay, kay sek. honeycomb grouper. Malaki rin. Second catch. Ah, port. Yung Yo, hatigong. Ay, sige, ang lakas, oh. salok. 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 Ay. Kulagbag ba? Parang ang lakas humila eh, no? Ang lakas nung hila eh. Pala ko 'yung malaki. Tekalang, teka Tekalang. Papuntang ano? Ayun, ang ah, malaki rin. Wala yan. Malaki. malaki laki na rin yan. May kalahating kilo ano? Meron lampas. Siya. Kung... May mala May sure. may higit sang kilo yan, sek. Ay, may higit kalahati. May higit kalahati yan. Ano? Pusto na yan. Oh, sek. Yay! Yay! Good guy. Woohoo! Port catch. Port catch. Woohoo! Harvest, harvest na. <laughs> Wa wow, harvest na kami din eh. Kaya nakikita na tayo. <laughs> <laughs> nakikita na lang katabi dito na din Ikot. Ayos, ayos. Tuloy-tuloy lang hanggang maka-30. Ay, yeah, mga master, huli check tayo. Sinuwerte tayo ngayong araw. Ito yung huli natin, Yan, eh. Ganda. Malayang kasama ko si Sekonchi! Sekretary ng Kabing with Anglers Club. Tsaka si bangkero namin, si Kuya Apeg. Ayun. Ayun mga master. Ayun, ayos. Ayun. Titimay natin yung huli namin ni Sek. Ayun, oh, puno yung ano. Puno yung cooler. Trolling yan sa trolling. Is na rin. Oo. Buhay pa, no? Buhay pa, may buhay pa. Sige. Okay. Ito yung isa, oh, buhay pa. Nasa 40 yan. Pwede na <laughs> mahigit. Tingin ko. Teka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, Twenty-three. Twenty-four. Ang daming pala Ang po isang twenty Ikaw, twenty buhay pa? May buhay pa twenty Ay, Ay, diyan, document pala. May pala oh diyan, pa. Ikaw, malaki pa sa iyo yung piece. Ay, daming dami pala. twenty dami daming 30. 31. <laughs> <laughs> 32 sec. Crap. Hmm. Tapos ilang kilo siya? Ilang <laughs> Uy. Ilan niya? Anim na kilo lang. 6 na kilo. Maliliit eh. Mm -hmm. <clears throat> yun? Wala na dyang baling bubble. Baling bubble? 32 pieces. 32 <tipers>